So ayun, mga kababoy, nandito na naman tayo sa Antipolo. Kalsada nga pala yun, mga kababoy. Ayun. Ayun, Mount Iriga. Ayun, mga kababoy, may mga naglalakad nga pala sa kalsadang yun, mga kababoy. Napakaganda dito sa taas, mga kababoy. Dalawa lang ang kukunin natin, mga kababoy. Medyo maliliit pa ito, mga kababoy. Mga litsunin. Ayan mo.